Sumingit lang ako kay JV. May pahayag lang ako. Um, tila nagkakatotoo na yun. Sinabi ko nitong mga nagdaang linggo na mayroong demolition PR job na nakatoon laban sa akin. At um, tulad ng uh, babala na isang kapwa ko senador na ito'y gagawin upang tiyake na maalis ako sa pwesto at nang pag-final muli daw yung impeachment, ay wala na ako dito pagdating ng February 6. Matagal pa yon. But having said that, Allow me to answer the malicious, I will say malicious, ill-timed um, article that came out against me in relation to the flood control um, press con of the President yesterday. Um, number one, ang sinabi ng Pangulo kahapon, mga completed flood control projects mula 2018 na nakakahalaga ng humigit-kumulang 550 billion pesos. Um, sinabi niya, wala siyang aligasyon, pero, labing limang kontratista ang nakakuha ng um, ganong kalaking pondo. Ang lumabas na artikulo, kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, Tigasor Sagon, contractor siya. Um, pero, ang nakuha niya ay 5.4 billion diumano. Wala pang isang porsyento ng kabuang pondo na sinasabi ng Pangulo sa Flood Control. Ang tanong ko, bakit pinagtuunan ng pansin yun? Yung 1% pa talaga, hindi yung 99%. Bakit pinagtuunan ng pansin hindi yung mga mambabatas marahil o official ng gobyerno na kontraktor? Hindi naman ako kontraktor. Hindi ako bahagi na anumang negosyo kaugnay sa construction o supply sa pamahalan mula nung pumasok ako sa gobyerno noong 1998. Sa katunayan, yung mas malaking bahagi ng pondong di umano na kuha noong um, kontratistang Tigasorsogon ay nakuha niya bago pa ako naging senador muli noong 2022 ayon mismo sa datos na pinresenta ng Pangulo kahapon. Um, so klaro, malisoso ang artikulo, tinaiming ang paglabas at tinaiming talaga para ika nga idikit ito bagaman walang sinabi ang artikulong ginawa kong mali o masama. Um, yung insinuation, yung inwendo nandun pa rin. Kaya minabuti kong sagutin ngayong umaga. Kaya for the record. Wala akong kinalaman sa pag-identify, paggawa ng program of work, pagbid bid pag-award, pag-bahay, pag pagbayad, pag-inspeksyon ng anumang proyekto sa pamahalang, sa Sorosagon man o sa labas ng lalawigan ng Sorosagon. Meron kami bibigay sa inyong data tungkol sa kinal naming figures kung saan papatunayan nun na wala pa nga ako dito nung karamihan yon ay nakuha. Kinu involved dun sa devolution job hanggang ngayon? Yung mga may gusto ng impeachment, yung marahil nasaktan, tinaman o nasa pool sa mga talumpati at mga pinagagawa at pinagsasabi ko nito mga nagdaang araw. Klaro naman yun. Kasamahan yun, ang, niyo. yun, ang, yun, ang, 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 ang impormasyong nakakarating sa amin. Kasamahan nyo rin, sir, dito sa um, hindi principally kasamahan namin dito sa Senado. Ang, um, sa pagkakaalam namin sa labas, pero hindi ko alam kung may uh, tumutulong, kakunsyaba kakumplot. Pero, am um, tega labas. Sir, taga, ano? Um, obvious naman siguro yun. Kung sino yung pinaka may gusto ng impeachment. Yes. Um, Maybe sir, uy, magsisingit lang ako. Ah. Sir, mambabatas. Mambabatas din, sir. Um, itong demolition. Ayon sa aming information oo. Oh. Hmm. Okay na. Uy, so, sir, baby. confirm yon na nag-donate siya ng 30 million? Yes, nasa records yun. In fact, nakuha yan ng Rappler mismo sa article na sinulat nila noong 2022-2023 pa. Yung yung impormasyon namin, oh. Pero yung nang demolition job sa si inyo taga house? Yung nag demolition. Yung nasa likod ng demolition job oh, SP, oh, naman. ay taga diba, house. di ba nga noong nakarang linggo naman may video nilabas sa akin sa house at kung ano inwendo at insinuation na naman ang pinalabas as if naman may maling ginagawa. Hindi naman ako nagnakaw doon kung yun man. Pumasok lang ako. <laughs> yes, you nipa. Know, contributor nyo nga raw. Hmm. So, pa-explain lang po um, ba, Matag masama ba to o hindi wala mali dito? Gaya na sinabi ko, wala namang sinabi yung Rappler article na illegal na ginawa. Dahil wala naman talagang illegal doon. Kaya lang yung inwendo nga, insinuation at yung malicious timing, kino-question ko. Dahil uh, lumabas ng article to noon pa, inulit lang uli at dinikit dito sa kwentong, ng um, kwentong um, ito. Ang kwento nito na insertion, na sabi ko, ang pinakamalaking ang nakuhang pondo, ay mismo sa paglalahad ng Pangulo kapon, ay nung niwala ako dito sa Senado, ako'y gobernador sa aming lalawigan. So, kung sir, ng, ng Senate Senador... investigation, ha? kung magkaroon ng Senate investigation, kahit naging campaign donor nyo yon, hindi yon makakaasa um, na magiging fair pa rin kayo sa... Sa 27 taon ko sa Kongreso, sa gobyerno at sa Senado, ang mali palagi sa akin ay mali at ang tama ay tama. Kaibigan man, kakilala o hindi, pantay ang aking magiging uh, pagtrato. Yes? Yes. para makakuha sila ng mga kontrata, mga ganyan? Gaya ng sinabi ko, hindi, wala at niwala sa artikulo yon. Yan na naman yung inwendo at insinuation na palaging dinidigit at sinasabi, porkit um, nag o nagbigay. Matagal ko ng kaibigan at kakilala, uh, sa at tumutulong talaga sa amin. Mulat mula pa nung hindi pa iso to. at um, tubong sorsogon talaga siya SP, sorry hmm. pero nakakuha siya ng kontrata nung senador na po kayo at ulitin ko lang at may any help ba siyang nakuha yung na mas po, malaking nakuha niya ay nung wala ako dito send so, my... wala ako dito nun. bibigyan namin yung figures eh mm -hmm. pero nung senador na kayo SP nakakuha pa siya ng kontrata po hindi ko alam dahil hindi naman niya ako partner sa negosyo um hindi ako bahagi ng kanya negosyo again That's the innuendo and the insinuation being floated and propagated. Bakit natin hindi tingnan? Sino ba yung mga mambabatas at opisyal na gobyerno na aktual na kontraktor? Aktual na may-ari? Nung mga, noong mga kumpanya na nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Kaya nga naghain kami ng panukalang batas, hindi ba ng bill, na sinasabing bawal na up to the fourth civil degree. Kasi usually pag nagiging gobyerno, nagiging opisyal ng na gobyerno, appointed or elected, binibigay sa anak, binibigay sa asawa. Fourth civil degree is beyond the first cousin. So second cousin na kung gusto niyang ipasa pa kung pagkakatiwala niya. Isa lang, SP. For mm. the record, lahat nung nakuha niya nung time na senador na kayo, wala kayong tinulong sa kanya? Wala at hindi ko alam nga kung ano man yun. Dahil hindi ako bahagi ng kanyang kumpanya at wala akong pakialam sa kanyang negosyo. At kung titing na susuriin din niya yun, yung paglalahad ng Pangulo, um, may Cebu, may kunsaan-saan, ma, wala na, hindi ko alam. Hindi naman, naman siya nag-report sa akin ng mga ganyan. Yes. Sir, um, may mga lumalabas na, na mga ibang video din na uh, sinasabi nung 2021 mga nasa apat lang yung kanyang project, yung kanyang company. But uh, 2022 after kayong uh, magtulungan dun sa inyong kandida kandidatura, umabot na ng mahigit 20 That is again an Look at the figures again. Before you ask that question, why pinag-uusapan, 2022 budget. Ginawa ang 2022 budget ng 2021 Congress. Hindi pa ako bahagi ng 2021 Congress at that time. Governor pa ako sa aming lalawigan. Kung pag-uusapan mo 'y budget ng 2022 ginawa yan ng 2021. So sorry, I'm kindly check your facts. So hmm. sir, maaari bang ano kahit uh, kung hindi nyo man siya tinulungan ma- pa di bang may mga instances na ginagamit yung name nyo para makakuha siya kung Kung may ginawa illegal, ulitin ko ha, kung may ang illegal sino man, dapat managot sila. Pero wala akong kinalaman kaugnay sa program of work, pag-bid, pag-award. Ang binibid at award namin ay mga programa at proyekto ng lalawigan noon ng Sorsogon, kung saan procuring entity ang Sorsogon Provincial Government. Wala kaming kinalaman sa National Government Agency Procurement. Kabilang na, ang pagbabayad. Ni hindi nga ako bahagi ng kongreso Pero babalikan ko. Bakit ba pinupuntir ng Rappler at ninyo ang 1% ng 550 billion. Nasaan yung 99%? Um, talagang ang unang article na ilalabas. Napaka-coincidental naman. Galing naman masyado. Unahin natin yung 1% bago yung 99%. Ni hindi inuna yung pinakamalalaking kumpanyang binagit ng Pangulo. Isa pa sa pinakamalit. Um, pero maging gano'n pa man, dahil wala kami tinatago, sasagutin ko palagi yan at hindi ko tatalikuran yung responsibilidad na maging transparent at um, sumagot sa mga katanungan bagaman dispalinghado kaugnay sa bagay na ito. Thank you and good morning! Sorry, ayaw ko